Huli yata. Huli. <laughs> Sana huwag makawala. Isa pa lang huli ko. Sumo, sumo sa basura, gago. Hilahin na lang kita. <laughs> Halika rin eh. Para di ka na makawala. Ako, huwag kang makakawala, kaibigan. May mabubuhay pa. Makakawala ang uso, tama eh. Hmm. Ang tawag doon, siguraduhan. Ay, patay. Ay, buhay pa. Wala tayong taga-video. <clears throat> Masarap ihaw na ito. Nakalutang yan, binaril ko sa ulo. Ang tinamaan, ilalim ng bunganga. May paliwanag dyan.
Pasagasa ang tira dito eh. Malayo pa lang. Tapos, nung birahin ko, guma, gumanon ba? Tirahin ko, gumanon yung bala sa ilalim. Kaya anong nangyari? Sa baba naging tama, lumabas ang nguso. Yun ang paliwanag. Ayos. Nagbabounce kasi siya. Pag tumama sa tubig na yun, gaganon.